Hello mga ka-agri! For today's video, ituturo po namin sa inyo yung 6 simple tips kung paano po natin mapaparami, mapapahitik sa bunga itong mga tanim nating peppers, bell peppers at mga sili. Coming up! Tip number 1 ay early pruning. Kailangan maparami natin yung sanga ng tanim nating sili para marami tayong ma-harvest. So dahil po malaki na ito, hindi natin mapapakita kung paano yung pagpupruning natin o yung toppings na tinatawag. Pero punta tayo dito sa tanim nating talong. So magkakapamilya rin sila, parehas silang solanaceous. Sa toppings po o yung early pruning, bibilang lang po tayo ng 8 to 10 na dahon mula sa baba. Bakit po 8 to 10 yung nire-require natin bago tayo mag-toppings ng mga solanaceous tulad ng talong tsaka ng sili? Ang sagot po doon, para mas marami pong nodes yung ating tanim, mas marami po yung tutubuan ng mga sanga. So tulad po dito, ito may sanga na siya. Ayan o, nagkaroon po siya ng sanga dun sa pangalawang nodes mula dun sa kanyang main stem. Tapos dito sa pang-apat, may panibagong sanga. Tapos ito yung pinakatalbos. So dumadami siya. Kung ipupruning natin na dalawa pa lang yung dahon, so dalawa lang po yung possible na tubuan ng sanga. Pero kung mas marami, 8 hanggang 10, mas marami pong sanga, magiging bushy yung ating tanim, mas marami siyang ibubunga. Same with our peppers o yung mga bell peppers natin. Tip number 2, kailangan po natin mag-install ng mga support. Pwede tayong maglagay ng mga tali, lubid, paikot. Pwede yung kabilaan. Pwede rin natin siyang bilugan ng mga net or ng mga screen para mag-hold dun sa tanim natin. Kasi habang tumatagal, kumakapal yung ating tanim. Tapos pag naglakihan na yung mga bunga, mabigat po yun para sa tanim. Pwedeng mabali yung kanyang mga sanga. So yung ginawa ko po dito, nag-install ako ng mga poste, maliliit na poste. Tapos tinalian ko po ng nylon, dire-diretso na po hanggang dun sa dulo. So ito po nagagamit bilang support para sa sili tsaka sa mga tanim nating talong. Tip number 3 ay yung watering o yung pagdidilig natin. Ito po malaking factor din sa mga tanim nating sili kung masusobrahan or makukulangan siya ng tubig. Minsan po pagka sobra-sobra yung tubig, naparami yung dilig natin or sunod-sunod yung ulan, mapapansin nyo po na parang nalalanta na yung mga dahon. So akala natin nalalanta siya kasi kulang ng tubig. Pag dinagdagan nyo pa po yun, pwedeng ikamatay ng ating tanim. Makikita natin yung mga signs dyan sa mga dahon na para siyang nalalanta na. So yan po yung isang palatandaan. Ganon din po pagkakulang sa tubig, parang nalalanta na yung mga dahon. Ang best way para malaman natin kung kailangan siyang diligan ay yung pagtitest po natin dito sa lupa, yung kanyang moisture. So parang textbook lang, parang basic. So gagawin lang po natin, ibabaon natin yung daliri ng mga 2 inches. So kapag kami sumama na lupa, ibig sabihin may moisture pa dun sa ating lupa, hindi pa natin siya kailangan diligan. Pero pagkatuyo na, yan na po yung time na kailangan na silang diligan. Ang ginagamit ko po na pandilig, itong swamp fertilizer ko, yung binabad na mga organic materials. Tip number 4 ay yung fertilizer. So kailangan po natin silang abunuhan para dumami yung bunga. Pag nakita nyo na po na meron na siyang mga bulaklak, kailangan natin bigyan siya ng mataas sa potassium. Tapos mababa lang po yung nitrogen. Pag mataas yung nitrogen, magdadahon siya na magdadahon, konti yung kanyang bunga. So at this point, ang kailangan natin maparami ay yung mga bunga. So kailangan na ibigay nating nutrients ay yung potassium. Yan po kasi yung nagpaparami ng bulaklak. Tapos eventually magiging bunga. So tandaan po natin yung NPK, yung nitrogen, yan po yung nagpapaganda ng dahon, nagpapaberde at nagpapalaki. Yung phosphorus, nakakatulong yan para sa fruit set, yung sa mga bunga, tsaka nakakatulong din yan para sa root development. Then yung potassium naman, nakakatulong po para paramihin yung mga bulaklak at bunga. Nakakatulong din po yan para i-improve yung lasa. Tsaka sa mga fruit-bearing trees, nakakatulong siya para patamisin yung mga bunga. Sa stage na to, nangangailangan din yung tanim natin ng mataas po sa calcium para maiwasan natin una yung pagkalaglag ng mga bulaklak at bunga. So mahina yung kapit, kaya maraming nasisira, konti yung binubunga ng ating tanim. Then nakakatulong din po itong calcium para patibayin yung ating tanim. Plus maiiwasan natin yung problema sa mga bunga, yung tinatawag nating blossom end rot. Parang may mga paso ng sigarilyo dun sa ilalim po ng bunga. So very common yan sa mga sili, sa peppers, sa kamatis, yung parang may mga tusok-tusok dun sa ilalim ng bunga. Tip number 5 ay pollination. Since naparami na po natin yung mga bulaklak, kailangan mabuo itong mga bulaklak para maging bunga. So mas maraming bulaklak, maraming nabuo, maraming bunga yung tanim natin. Ang problema kung paano siya mabubuo. Magkaiba po yung bulaklak ng solanaceous tulad ng sili, ng talong, tsaka ng kamatis compared sa mga cucurbits tulad ng pipino, pakwan, ampalaya. Kasi sa cucurbits, magkahiwalay po yung lalaking bulaklak sa babaeng bulaklak. Sa solanaceous, nandyan na po mismo yung male and female reproductive organ. Nandyan na rin po yung pollen. So pagka nahalo yan, mabubuo na yung mga bunga natin. Para mabuo yan, kailangan po ng mga pollinators. Ang mga pollinators po natin, yung mga beneficial insects tulad ng mga bees. Kung mapaparami po natin yung population ng mga bees, mapaparami po natin yung bunga ng ating mga tanim. Dito sa aking garden, meron akong ginawang natural insect attractant.
May mga bulaklak po yan paikot dito sa aking garden para dumami po yung mga beneficial insects at mas marami po yung mga pollinators na magbubuo ng bunga ng ating mga tanim. Maliban po sa mga insekto, nakakatulong din po yung hangin or yung pag-shake natin ng puno para ma-mix yung mga pollen at mabuo yung bunga. Since nandun na po yung pollen, kaya pag shinake natin, pwedeng mahalo at mabuo na yung mga bunga. Yung isang paraan pa yung manual pollination. Ibabrush po natin yung mga bulaklak na yan gamit po yung paintbrush o yung mga ginagamit sa makeup. Pwede rin po yung toothbrush, yung cotton buds. So imimix lang natin dyan yung pollen sa pinaka loob ng bulaklak para mahalo at mabuo yung bunga. Tip number 6 ay harvesting. Ito po natutunan ko sa mga farmer, kung gusto natin na tuloy-tuloy yung pagbubulaklak at pagbubunga ng ating tanim, wag na wag po natin hahayaan na mahinog po yung mga bunga dyan sa ating tanim kasi iikli po yung kanilang lifespan. Akalain ng tanim na patapos na yung kanyang buhay kasi nakapag-produce na siya ng matured seeds na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. Kaya ang pinaka-technique dito, kung gusto nyo ng tuloy-tuloy at sunod-sunod yung bunga, pitasin natin yung mga bunga bago siya mahinog. May mga katanungan po tungkol sa cross-pollination. What if kung may tanim kang bell pepper, may tanim kang siling haba, may tanim kang native sili, yung siling labuyo, magbabago ba yung lasa or yung itsura ng mga bunga natin? Actually, pwede, posible, pero hindi pa po dun sa panahon na yon, sa susunod po na generation, dun sa seeds na makukuha natin galing sa mga bunga. Kasi yun na po yung hybrid. Nagmix po yung iba't ibang variety ng ating tanim. Pero napakababa po nung chances na magkaroon ng cross-pollination. So wag po kayo mag-alala. Pero may experience natin yan. Minsan yung bell pepper natin sobrang anghang na dahil nahaluan siya ng native na sili, o ng siling labuyo, or ng mga Taiwan chili. Nag-iiba po yung lasa. Pero sa akin okay lang, wala namang problema doon. Pero kung kayo ay talagang stricto doon sa lasa, as much as possible, itanim po natin na magkakalayo yung iba't ibang klase ng sili para hindi magmix yung lasa at itsura ng mga tanim natin. Kung sa tingin niyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami. I-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!